Ayan nga guys, at dito nga ay andito kami ngayon ng aking asawa sa paradahan.
Ewan ko kung mayroon pa natira ng mga
For today's video guys ay andito kami ngayon sa FCM at kasama ko rito ang aking asawa na magbibiyahe. At guys, sa pagkakataong ito ay sumama ako sa aking asawa ngayong gabi para magbiyahe.
Yan, bungad na kami at mag-aantay kami ng pasahero.
Baba ka doon, titingnan mo kung doon yung mo.
Ayan nga ay nasa bungad na kami at mag-aantay kami rito ng pasahero.
Flyover. Ano ba tawag talaga? Flyover.
At sa mga oras na ito ay nasa alas 10 na ng gabi. Ayan, at mag-aantay pa tayo ng mga pasahero. At sa mga ganitong oras ay kahit papano ay marami pa naman sumasakay sa atin. Ayan, at dito nga ay meron na tayong pasahero. Ayan ang unang pasahero natin sa pagsama ko ngayong gabi dito sa aking asawa. Ayan nga at alis na tayo at para maihatid natin ang ating pasahero sa kanilang bahay. Ingat-ingat lang tayo sa ating pagmamaneho. Ayan at ito pong lugar na ito ay Barangay Fairview, Quezon City. Yan sa mga kasamahan ng aking asawa sa pagbibiyahe sa Toda ay ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho.
At dito guys ay sa Magnolia namin ihahatid ang aming unang pasahero. At dito nga ay malapit na ang pagbababaan ng ating pasahero.
Bumaba kami.
Ayan nga po at hininto na namin at kailangan na syempre magbayad.
Bumaba kami, Dodong.
Ayan at nagbayad na. Thank you po. Ito nga ay pagkatapos nga namin maihatid ang aming pasahero ay balik uli kami sa paradahan ng FCM.
Baka mabili. Hindi na, yung kakilala ko.
Kung meron naman na pick up, ayan at napakaganda naman pag meron kaming ma-pick up papunta ron sa FCM.
Malinaw na.
Ayan nga at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pupuntahan. Oh, ayan at malapit na rin tayo, wala pa tayong napipick up na pasahero. Pero okay lang naman, ayan. <clears throat> Ayan at thanks God at meron din naman na pasahero kami at liliko kami rito para puntahan yung pasahero na kumaway sa amin.
Meron kaming may pumara kaya balik kami. Ayan.
Ayan at kailangan na natin isakay. Ayan, kailangan natin tong ihatid sa kanilang pupuntahan.
Okay.
Dalawang hatak na tayo.
Heto nga guys, bali dalawang hatak na itong aming sinakay. At sa Holy Spirit namin ito ihahatid. Ayan guys, malapit na tayo.
Ito lang po.
Dito namin ibinaba sa may tapat ng bakeryhan sa may palengke. Bumaba nga ang aming pasahero at nag-abot na ng bayad. Thank you po. Guys, at balik ulit tayo para makapag-pick up uli ng ating pasahero. Nawa habang tumatakbo ang ating sasakyan ay makahanap tayo ng pasahero.
Dalawa na ay. Kaya hataw. Kaya na yun.
Hindi tayo nakahanap ng pasahero na ma-pick up. Ayan, at malapit na tayo sa ating paradahan.
Bye, ma'am.
Yan, dito ang paradahan ng mga
Haba pila.
To.
tricycle dito sa may FCM.
Biyahe ka ba to?
Medyo mahaba guys ang pila ng motor kahit gabi na.
Haba ng pila, pila, pila.
Ayan, ang mga driver, ang mga tricycle na nakapila.
Kasama kayo sa live mo, ha?
Heto yung mga nakapila na mga tricycle. Ayan, shout out sa mga driver. Ayan, at kahit gabi na ay nagbibiyahe pa din. Dito nga ay nagbibideo ang aking asawa, ayan, at binibideo nga ako. At ayan ang mga kapwa driver ng aking asawa. At hi, hello naman tayo dyan. At ayan, at nang mangawit na ako sa paghatak ng tricycle. Ayan, ang aking asawa naman ang nagta sa unahan yung tricycle. Ayan, shout out, shout out sa mga kapwa driver ng aking asawa na sobrang sipag magbiyahe para sa kanilang pamilya. Yan, at saludo ako sa mga driver na kahit hating gabi ay nagbibiyahe pa rin sila.
Ay, di kita siya.
At kaantay din namin, syempre tiyaga lang tayo ay ayan, malapit na tayo sa bungad para makasakay uli tayo ng mga pasahero.
Hindi kita. Yes, ang ano ito.
Sabi nga ay pag may tiyaga ay may nilaga. Ito yun aking asawa na habang nag-aantay kami ng pasahero ay nagkukwentuhan muna sila. Para hindi rin mainip, ayan, kwento-kwentuhan muna. Ito nga guys ay may papalapit na mga pasahero, tiyak ay sasakay na itong mga ito. Ayan, at sumakay na nga ang unang nasa bungad at dito na may pangalawa ay meron na rin kaming pasahero.
Veritas po.
At dito nga ay kailangan na namin silang ihatid sa kanilang pupuntahan. Bali guys, pangatlong sakay na namin itong pasahero na ito. Bali, isang pasahero pa ang kailangan natin dito para umuwi na tayo. Kasi guys, ayan, at magi-11 na ng gabi, kailangan na rin syempre natin mag-relax.
Yung malapit lang naman itong pasahero na aming isinakay sa kanyang pupuntahan. Dito nga ay di rin nagtagal ay na ihatid na rin namin ang aming pasahero. Ayan, at dito nga ay nag-abot na ng bayad ang aming pasahero. Thank you!
Very much.
Balik ulit tayo kung saan tayo nakaparada kanina.
Tayo lang dito nakaparking mo.
At para makapagsakay uli ng ating mga pasahero.
Ilan na to?
Bali, itong ating sasakay ngayon ay bali pang-apat na pasahero na ito.
Apat. Apat na yun. Pick up na yun, di ba?
Oo nga, isa.
Una, Omega.
At di rin nagtagal ay andito na kami sa pilahan ng FCM.
Meron yan. Oh. Magkano?
At dito nga ay meron na rin agad-agad kaming pasahero at kailangan na namin itong ihatid. Ayan nga guys, at kapag naihatid na namin ito, ay last na ito. Last na hatid na ito at kailangan na namin umuwi. At medyo gabi na at kailangan na natin syempre mag-relax, matulog para kinabukasan ay meron tayong lakas. Ngayon lang naman ako guys napasama dito, baka iniisip nyo na araw-araw akong sumasama o bumabaklay sa aking asawa. At dito nga ay naihatid na namin ang aming pasahero at ito nga'y nagbayad na nga. Salamat!
Bili-bili. Doon?
Ito nga at sabi nga ng aking asawa ay bago kami umuwi ay meron kaming dadaanan na bibilhan ng balot at gusto niya raw kumain ng balot. Paggabi rito ay ang daming nagtitinda rito. Bawat kanto ay merong mga nagtitinda ng balot or penoy.
Tanaw, tanaw, tanaw. Ayan.
At natanaw na namin agad at pinuntahan na namin yung nagtitinda nga ng balot dito. At napakasarap nga ng balot at meron din dito siyang tindang chicharon. Ang balot ngayon ay nasa 25 pesos na ang isa.
Konti na lang, marami pa.
Dami pang balot mo ha.
At ayan nga at nakabayad na rin kami at kailangan na rin namin na umuwi.
Pamigay mo na lang. Pamigay mo na lang. Para
May pambayad doon.
Okay guys, thank you so much.
Yes.
Salamat! At magandang gabi!